Lagyan ko kasi ng tao eh. Eh, parang hindi siya available mag ano. Ay, nako, hapon, town.
Si Kanor, yan ang video.
Oh.
Ano?
Ah. Kuya Junior, ngiti nga po, Kuya Junior. Yan, yan. Di po, pinangingiti ko lang kayo. Pinangingiti ko lang kayo. Yehey!
Eh, uhuli mo ako.
Para ano, may upload tayo. Oo. Kanina si Pangulong Rene.
Sir Renegade.
Oo, kanina.
Ay, sandit mo.
Andiyan na ba? Hindi ko pa na ano.
Bukas ang ilaw mo. Eh, bukas yung ilaw.
Hindi eh, baka mabangga ako.
Hindi ko pa na ano kanina.
Wala ilaw eh.
Medyo ano eh, inano
Ha?
ko sa CapCut eh. Ayaw mag ano, export.
Ayaw.
Oo, kaya pa titingin ko sa ano ko. Puro bago.
Ah, tumba galis?
No? Ano yan?
Galis.
<laughs> Galit.
Allergy yan.
Yan na yung video mo kamo. Yan ang i-release mo.
Ay, huwag ako, yung video.
Wow, yung video.
Malalaman ng mga galis yan.
Hindi.
Oo, allergy yan.
Hindi na pakikita yung mukha eh. Yan ka mo, dad.
Ah. Eh, mamaya-maya lang, yan ko na to, di ko na ikakapkat to eh.
Hindi nga pakikita eh. May mga comment naman. Yak! Ay!
Kadiri.
Ano ba yan dyan?
Ha?
Saan ba na ano yan? Allergy yan.
Eh, kumain ako ng lechong baka eh.
Lechong baka pala eh. Di man lang namigay.
Hindi yang eh.
Eh, huwag galing ka no.
Kaya nga eh. Eh, naparami kain ko, lechong baka.
Ayan, video na to. Oh.
Eh, yun ang mahirap.
Magugulat ka na naman.
Mamaya magugulat ka na, sabihin mo, biro-biro lang naman.
Ang ulan ah. Grabe ah.
Ha? Eh, paano ba yung ano to?
Ano nga yan? Yan ang mga sikreto ng mga gwapo.
Sikreto naman ba? Yun, oh!
Ano ba tumutugtog na yan?
Ayun o, liit-liit lang oh.
Diyan oh, sa may gumagawa.
Ayun o, yung speaker na yun o, yung gumagalaw.
Oh. Ayun lang, ayun oh.
Ay, sa may aircon.
Ayun, yung maliit lang yun, ayun oh.
Sa ilalim ng aircon.
Ayun, oh.
Ayun.
Oh, liit-liit lang oh.
Ang lakas, no?
Lakas. <clears throat> Ah. Ayo.
Hindi naman sasabihin niya eh. Kaya si, ano ko, biniro ko.
Bakit?
Oh.
Mga 28, pwede yan.
Ano nga?
Para hindi na siya talo.
Ito.
Ah, Boss Michael.
Oh, ayun.
Oh.
Ah, pre.
Nakatutok pang puto.
Pasteltic yan.
Puset!
Ah, pasteltic yan.
Ha?
Ah, Michael Jackson.
Magalaw, pare.
Gumagalaw ah.
Magalaw.
Gumagalaw yung merienda.
Magalaw na merienda, ah.
Wala
Eh.
Merienda kayo, ano ko? Iwasan nyo yung kita nyo.
Wala. Doon. Doon muna ako. May ate pa pala nga pala akong ulam doon.
Lagi ka na lang nagmamadali, Konsi, pagka kami ang harap mo, ah.
Eh, siyempre.
Baka may chicks na ngayon yan.
Nagbago ka na talaga.
Hindi, yun yung ano, pamamaraan para yung hindi matukol.
Nakikita mo lang kumakain ako eh, alis ka na kagad.
<laughs> Bakit?
Hindi naman kita hingi ng pambili soft drinks eh.
Hindi matakol. Oo.
Ah.
Eh, yun nga eh.
Oo.
Hinihintay ko nga rin nga magkaroon dito ng ano eh.
Hindi naman ako hingi pambili soft drinks eh.
Para makakain nga tayo.
Hmm. Pero kung magkukusang magbigay ka, eh tatanggapin ko yan. Hindi ko tatanggihan yan.
Hinihintay ko nga mga kung sino yung pabili ng ano eh.
Ay, ito talaga siya. Para sa ngipin. Para sa buo. Buo pa, no?
Kakausapin ko na si
Ingat tayo sa buo.
Gusto ko ibigay, gusto nyo, pakita ko pa sa inyo itong buo na to.
Papasalamat na ako sa mga ginawa niya sa akin.
Tanggalin ko. <laughs>
Kaya lalagay sa palad.
Hindi, buo yan.
Eh, buo nga, may lalagay nga sa palad.
Buo na. Buo yan.
Ako, maambo na yung bata oh.
Buti hindi ka matao sa kape.
Ano ba na, dito dyan?
Hindi po, mahirap po magkape.
O sa kape, nasisibak ang ngipin namin.
Eh. Okay, eh ako eh.
Nako, lagot.
Ay, puta na.
Gatas ng bakang inaano ko po.
Nakakaistorbo yata ako. Hindi, okay lang. Ano naman kami nung usapan namin eh.
Gatas ng baka.
Eh, yan ang matandang damo.
Eh.
Hindi pa buro.
Po kayo, at eto eh, tinatapos lang po yung merienda. Eh, wala eh.
So kayo, Mr.
Naghihintay kami ng soft drinks saka ano. Hindi man lang ano, merienda lang po niya.
Wala ba mag-donate ng mga konsel dyan?
Ayan oh.
Oh, ayan, ayan.
Oh.
Tatawag niya.
Naghihintay ako na mag-donate ng isang konsel dyan eh.
Eh,
Naikwento na sa akin ni Mama ginawa mong pagtulong sa akin.
Sino kaya konsel na dyan sa barangay?
naghihintay nga rin nga ako eh. <laughs>
Baka may mag-donate eh.
Dati sa pa, yung utang namin sa'yo.
Pare ko.
Sino konsel Malangit?
Ha?
Sana bayaran.
May mag-donate na?
Eh, basta ang sabi ko sa'yo, huwag tayong mawawalan ng pag-asa, may darating at may darating dyan.
Yun yung sinasabi.
Yun.
Ayan.
Di ba?
May tamang panahon.
Oo. Para sa merienda! <laughs>
No.
Aray ko. Aray ko.